Oh. This is the juice.
How about this one, May?
Libreng salamin sa mga bata na nag-aaral at malabo na ang mata. Dito nga pala ito sa isla ng Siargao. Kung nakikita nga ninyo, nag-check up tayo para sa mga estudyante para mabigyan sila ng mga free eyeglasses. Nakakatuwa lang talaga na kung saan-saan na ako nakakarating at ito.
Sir, gunting. Hi everyone! <laughs> So, ayan, as you can see guys, we are repacking the 50 families grocery for in the island. So,
You got that food?
halika dito, Coco. You need to help me.
I will.
You need to put this one. You need to check.
Okay.
Wait. Check. Coco, come here. So, you see this one, Coco?
How long are you staying here?
You see this one, right?
Till Thursday.
It has rice. One this one, one of toyo, one of sardines, one of this, and then you should put
And how long have you been staying here?
1 week.
one also in this one.
Yeah, 1 week in this hotel.
Okay? And this one.
Okay.
Yan.
One of this
Yeah, one, one, one. One, ay, one, one plus.
Oh, we cut.
So, yeah.
We cut it.
No, no, no need na, no need.
How much you pay?
Yeah, no need. No need to cut.
12?
Yeah.
12 a day.
And then after that, Coco, you should complete this one.
1,200 a day.
One of juice.
12 euro.
You should one by one.
One by one. One like this, one like this, one like this.
Yes, yes.
One each.
Yes, yes. Very good, Martin. You get it.
Okay.
Oh my God.
Yeah.
Okay. And then one of the straw. See? You think it's easy to be a vlogger?
Okay.
Yan. Okay, you get it now?
Mm-hmm.
So this is the others to we need to complete because this one it has rice
Tagayin ng bangko ito ano.
Dito nga pala kasama ko ang mga apam at na-nosebleed na ako sa kai-English.
already. They repacked it last night.
Wait out.
Ayan.
Pretty ah.
So hi, as you can see guys, yan si
Have a seat.
A chair.
Coco.
Nice.
And this.
Dito nga pala bibigyan natin ang 50 families dito sa may isla ng Siargao. At eto na nga kung nakikita nga ninyo, kasakasama ko tong
Yeah.
We have to add this inside.
mga apam na to. At nakakatuwa talaga dahil tinulungan nila akong mag-repack.
Yes, yes, one by one to complete the grocery.
Yeah.
Yes. So they will have breakfast, everything. Coffee.
Natutuwa nga ang mga apam sa ginagawa ko at hindi lubos nila akalain na tutulong nga tayo. Sabi nga nila napakayaman daw ang Siargao, pero hindi nila alam may mga tao talagang hindi naman nakakapaghanap buhay.
Come here, Andre. You need to help me, Andre. You come here. You are not, ano, come here beside me, Andre. You need to help us. <laughs> So, ayan. So, yeah, or else you are the one to cut that one.
In this one. No juice.
No more? No juice?
Can I check? Yeah.
Okay, this one, you can take this one.
Natameme nga dito si Coco dahil napakabilis kong gumalaw.
Okay.
But don't worry, we have a lot of juice. Oh.
Yeah. Nice.
This is the juice.
How about this one, May?
So, ayan, syempre, harbatin natin ang mga afam para mag-empake ng ating mga ipapamahagi.
Dito nga ako binansagan na burikat dahil napapasunod ko ang mga afam.
Ay! <laughs> Oh, you need to help us also so they can see you here. Come here.
Maybe you can sit beside the
Ichan, no excuse me, Ichan. My dear darling.
Come on, Etienne.
Come here, Ichan.
Hey, Etienne.
You need to help us. You also.
Akala nga ni Itchan at yung babaeng foreigner makakaligtas sila sa akin. Aba, si maeheartcare's kaya to, no? Kailangan gumalaw kayo pag ako talaga nag-utos. <laughs>
You get it, Andre? <laughs>
This is rice.
So yeah, we have pack of rice. This is 2.5 kilos. And then one juice, one like this.
What? This?
Okay, pancit, one of watataps, what else?
No.
One of sardines, one of coffee, one of suka, vinegar, <laughs> one of toyo. Okay, that's it. Oh.
Can I more? Yeah, but
Les juice, on met tous les types de juice?
Yeah, you should put juice.
Non, juste un.
No, juste un seul. Only one type?
Yeah, one, one.
And the noodles, only one type?
yeah.
Yeah.
Okay.
No, if you have another noodles that you put, no need to put this one because they are same noodles.
Ah, this one and this one?
Yeah.
No.
No, no need, no need. If you put this one, no need this one.
Okay.
Yeah.
Okay. But if we put this one, we need this one.
Yes. <laughs> Because they are same noodles, you know, they are same
So they are the same.
Okay.
noodles. Yeah.
Yeah, but like, if I look.
They do that. Yeah, il faut pas en écart.
No need, no need. Just one, just one, just one. Yeah.
This one, okay.
You get it?
You go out tonight. Yeah, we go out.
<laughs> Quick mo. Sayan, siyempre masaya, dire.
Nah, we go out tonight. We go out tonight.
Yan.
Yeah.
I didn't get it.
Okay, one juice.
Not gonna drink this one?
One, this one.
Yeah.
Yeah, and this one.
C'est ça, il faut
Oh, yeah. Bigat pala to.
Kailangan ng salita na masakit, mas kailangan ng puso na marunong umintindi.
Oh. See? So, as you can see, guys, all of the foreigners here, they are helping me to repack all of this. Maybe next time when they come back here in Philippines, they are the one to pack everything.
Minsan tahimik lang pero may dahilan. Di mo alam kung gaano kabigat sa kalooban.
Oh, yeah.
Sa halip na manghusga, tumulong ka.
Nice. And the people.
Good morning, everyone.
Yan ang puso ng maeheartcare's, di ba?
<laughs> Ito kaya, yan, para makita natin.
Tingin-tingin sa buhay ng iba, di mo ba kayang ngumiti na lang muna?
Sayang wala si Maki. Asan yung motor niya? May kanta. Umutol na.
Huwag humusga, tumulong ka.
Ito na lang yan.
Puso ang sandata sa mundo ng gulo drama. Sa halip na malait, magbigay ng pag-asa.
Yan, para makita sila lahat. Okay.
maeheartcare's, pag-ibig ang halaga.
Hi, everyone! Hello, hello, hello.
Huwag humusga, magmahal ka.
So, ayan, nakikita niyo naman yung mga foreigners natin dito nag-repack.
Tingnan mo ang mundo sa mata ng awa.
Yan, repack tayo. Para sa mga taga-Siargao.
Ang simpleng tulong, malaking biyaya.
This one is broken. You broken the pack.
maeheartcare's, pagmamahal ang panata.
Don't take part in making tornado. Oh my God! Success! <laughs> Don't take forward in success the tornado.
I think it's my mistake to teach you guys for tornado.
maeheartcare's pagmamahal ang palaban. Di ba mas masaya kung magtulungan kaysa magparinig at manghusga lang? Sa bawat galaw, may rason yan. Huwag puro husga, unawain mo naman. Totoong saya, galing sa puso. Pag may malasakit, buhay ay buo. Charity, care at kabutihan, yan ang tinig ng maeheartcare's Vlog Nation.
Yeah, it's not allowed.
Huwag puro husga.
<laughs> Later, later.
Baka sa pagtingin mo sa iba, makalimutan mong tumulong.
Not too much.
Because kindness still matters. Oh, huwag humusga, tumulong ka. Puso ang sandata sa mundo ng gulo drama. Sa halip na manlait, magbigay ng pag
Eto na nga pala at narepack na namin ang lahat at hinatid na namin dito sa lugar ng Siargao. Kung nakikita nga ninyo, 50 families talaga sila dito, guys. Pero hindi ko sila kilala at hindi rin nila ako kilala. Pero minarapat ko talagang tumulong na bukal sa kalooban natin.
Yeah. This one's for the kind hearts out there. Huwag humusga. Huwag humusga, di mo alam ang kwento.
Kung nagustuhan mo tong video na to, huwag mong kalimutan mag-subscribe and i-share mo na rin, baka yung lugar nyo na ang susunod na pupuntahan ko. Dito nga pala ako binansagan na burikat. Bakit nga ba burikat? Dahil napapasunod ko lahat ng mga afam at madaming inggit. Thank you for watching!